Isang mapagpalang araw po ng Biyernes sa ating lahat. So, pag-uusapan naman natin ang realidad nating mga Pilipino, no? Um, minsan kaya nagkakabaon-baon tayo sa utang or hindi minsan karamihan sa atin, kaya naman minsan talagang hindi tayo makaahon-ahon sa utang. Kasi talagang sa realidad natin, kapag may kaarawan or kapag may birthday and then walang-wala tayo, gagawa at gagawa tayo ng paraan. Andun na yung nangungutang tayo, nangungutang tayo para lamang mairaos ang birthday ng ating anak or sino mang miyembro ng ating pamilya. Nangungutang tayo kung kani-kanino para lamang kahit papaano ay maipanghanda tayo. Ngayon, pag wala na tayong pambayad, gagawa tayo ng paraan. Minsan nangungutang na naman tayo para maipambayad tayo sa dati nating mga utang. So instead na nakakaahon tayo, lalo tayong nalulubog. Lalong-lalo na kapag yung iba sa atin talagang um, kumakapit, kumakapit doon sa may mga patubo na minsan yung iba naman sobra din ang papatubo na para bang sila na lang din ang may karapatang mabuhay pag nagpatubo is napakalaki ng porsyento. Kaya minsan tayo, lalo tayong nababaon kasi nangungutang tayo para ibabayad natin sa utang natin, nangungutang tayo para may pantustos tayo minsan sa pangangailangan kasi talagang kapos tayo, talagang kapos. Kaya ito yung minsan nagiging reason, yung minsan uh, nagiging rason kung bakit tayo nagkabaon-baon sa utang. Kasi minsan sa atin, talagang kahit walang-wala tayo, talagang uh, binibigay natin yung isang magarbong birthday party or anumang okasyon ang mayroon tayo kahit walang-wala tayo. Kahit na mangungutang pa tayo, gagawa natin ng paraan yan. Kaya ito yung isa sa mga rason kung bakit tayo nababaon sa utang. Ayan. Kapag ka sinisingil na tayo, wala kang pambayad. So, uh, iniipit ka ngayon ng nautangan mo kasi kailangan-kailangan din yan, no? So, iniipit na tayo ngayon ng kinautangan natin. Ang gagawin natin, hahanap naman tayo ng ibang tao or ibang paraan, mangutang or anuman mangutang tayo para may pambayad tayo sa dati nating utang. Kaya ayun, hanggang sa ang utang mo ay kaliwat kanan na. So guys, ito po yung iwasan natin, no? Lalong-lalo na pagdating sa mga five, six or yung mga sobrang magpapatubo. Kasi hindi po sila nakakatulong sa atin, sa totoo lang po. Ah, ganyan po ako dati. Noon po ako dati, so mga about six years ago, talagang yung A T M ko madalas na nakasangla. Pero hindi po yun para sa party, hindi po yun para sa birthday-birthday, kundi talagang mag-isa kong itinataguyod yung mga anak ko. Ang dami kong bayarin, baby pa yung anak ko during that time. Or no, about, about ten years ago pala, ten years ago, mag-isa kong tinataguyod yung anak ko. Nagtatrabaho ako ng tatlong beses sa isang araw, tatlong trabaho ang pinapasukan ko sa isang araw. Kaya lang po talagang Um, minsan talagang kulang. Kaya yung A T M ko dati habang nagtatrabaho ko, halos hindi ko mahawakan dahil nakasangla. Pero sa awa naman ng Diyos, nakasurvive. Nakasurvive po ako sa awa ng Diyos. Ay, may mga pinapadala si God na tao para tulungan akong makaahon. Pero ganyan lang talaga ang buhay natin, guys. Kapit lang kayo. Sa ngayon, magkakautang-utang tayo. Nagkakautang-utang man kayo ngayon. Wag na wag kayong sa-, wag na wag niyo sasabihin ganito na lang ba talaga yung buhay ko habang buhay. Kasi habang sinasabi natin yan, parang kiniklaim natin na magiging ganyan na lang talaga ang buhay natin. So, habang ikaw ngayon ay hirap na hirap ka sa iyong buhay, sasabihin mo, matatapos din lahat ng paghihirap na to. Balang araw, masusuklian ito lahat ng mga biyaya, lahat. Pero hanggat maaari, iwasan natin yung talagang utang doon, utang dito, utang doon, utang dito. Higit lalo kung mga nagpapautang sa iyo is doble-doble pa yung interes, yung halim, halos kalahati yung interes ay sinisingil sa atin. Hanggat maaari, um, pwede naman tayong maghanda ng maliitang handa para pagpapasalamat lang sa panibagong taon. Pero wag na po natin minsang pilitin ang isang magarbong party kung talagang hindi naman natin kas-, uh, kaya. So pwede naman natin yung, uh, pwede naman tayo mag-party next time. Sa susunod, bibigyan ko ng magandang party yung anak ko, yung asawa ko, or yung sarili ko pag mayroon na ako. Darating at darating din yung time. Hang sa ngayon ay tiis-tiis po muna. Huwag po tayong kumapit sa mga pautang na talagang sobra-sobra. Sa mga nagpapautang naman dyan, sa mga nagpapautang naman dyan, okay lang naman po ang may tubo, pero wag naman po yung sobra-sobra na halos ang kalahati is um, nandun na po sa inyo, kukunin nyo na po lahat. Sana din po maunawaan niyo dun po yung tao na talagang kailangan-kailangan kaya kumakapit, pero wag po nating abusuhin dahil ang karma ay lagi pong nariyan. Hindi mo man yan mararamdaman sa sarili mo, pero iba sa ibang paraan po yan. So maaaring uh, sa, sa miyembro ng pamilya, hindi sa sarili mo, maaaring mangyari po yan kapag nang-aabuso po tayo ng ating kapwa. Good morning po sa ating lahat.